Hi mga kapreni! Ganda yan kapag may flower. Kinarir mo na, day. Chris! Etong cellphone ko, kapreni, hindi naman ito yung ginagamit kong pang vlog, pero gamit na gamit talaga siya. Sobrang gamit na gamit, kapreni. Ayan, sira na yung case. 1 year nang mahigit itong case. Siguro naman pwede na ako magpalit. <laughs> Ayan o, basag na siya. Okay naman yan, basag lang yung nasa labas, pero yung nasa loob, goods pa. Ayan, yung tempered glass. Siguro naman pwede nang magpalit. Ayan, bumili ako ng case. Tempered glass, ito pa yung nakaraang taon. Bumili ako ng dalawa para kapag nasira ba, nabasag, meron ulit pamalit. Mura lang to eh. Ooh! Sana all, mura. Ito. Ang ganda. Note 10 Plus, kapreni. Ang galing ng seller. Teka, yung bulaklak ko nawawala. Ganito yung gusto kong case, kapreni. Ito yung una ko nabili. Ganyan ang gusto ko ng case. Ayoko ng may pabuldog-buldog dito. May pabuldog na ganyan case. Basta yung matabang case, ganon. Sakto? Yes! Uy, ang ganda, kapreni. May mga kulay pa to. Kung ano, kung gusto mo rin, kapreni, mamili ka na lang dyan. Ah, pinapabili yung kapreni mo. Nakalagay dito, 1 and 2. Ibig sabihin, ito unahin mo yung 1 bago yung 2. <laughs> O, number 1, wet. Yung number 2, wet. Ay, yung number 1, dry. Ay, ano ba? Yung number 1 is wet. Yung number 2 is dry. Di mo kinaya, may pais. Uy, wet ba to? Ba't ganun? Di naman na siya basa. Basahin ko pa, ganun. Oh, ito na lang, binasa ko na ng alcohol. Kaysa pumunta pa ako sa kusina. Tamad yarn! Tinanggal ko pa to, nilagyan ko pa ng parang oil na yon. So, buti na lang, umayos, umayos. Pero yung dito, wala na, wala na pag-asa. Pero, okay lang. Okay lang. Maganda na yung case, bago na yung tempered glass. Yun nga lang, hindi siya na perfect. Pero okay lang yan. Okay lang yan. Pero inis na inis siya sa sarili niya. Na okay lang, okay lang. Pero inis na inis siya. Alam niyo yun, kapreni, kapag bago yung case, bagong palit yung tempered glass, ay talaga naman, oo, akala mo, bago yung cellphone mo, bagong bili, no? Talagang iingatan mo na huwag mahulog, huwag mabasag. Ayan, kapreni, cellphone ko. Ayan. O, diba? Ang ganda niya. Para talagang bagong bili mo. O, huwag niyo nang pansinin yan. Ayan, ayan. Takpan natin. <laughs> Iingatan natin ulit to. Pero kapag nasira yung case, bahala na siya. Charis! O siya, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Bye, mga kapreni.